Dito tayo sa pwesto ni Ate Luz Fajardo. Alamin natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay. Yan, meron po siya nakikita tayong kamatis, sultan, okra, bonito, sitaw, pipinong puti. Yan. Tara, let's. Good morning, Ate Luz. Napakadami pa natin kamatis. No? Balita ko medyo bumaba yata yung kamatis.
Totoo.
Magkano na po ngayon?
Pinakamaganda, 18.
Ayan, <laughs> wala nang line up to. 18 na. Oh. Ang laki ng binaba na.
15, 12.
Saan galing to?
Ano to? Aliaga, saka Laur.
Ayan, kagaganda pa man din ng kamatis. Kahit maganda siya, napakamura, 18.
Aliaga, Laur.
Oo nga.
Medium, 10, 8.
Etong sitaw to, anong sitaw?
Negrong orig, bumaba din. 100 na lang ngayon.
Oh, bumaba din negro na orig.
Yung malakas na malakas siguro, kaya pa yung 120.
Sandaan. Oh, yan. Ito nga bonito natin.
Ayan, 50, 65, 60.
50. Ayan, meron din, may sultan ka rin, oh. Magkano sultan?
Oh, may sultan. Yung sultan na alanganin size, 65, 70.
65, 70.
Pero yung big size na jumbo, 90.
Oh, eh yung ano natin, kamyas.
Ayaw nga mabili.
Oh, ayan, <laughs> 20.
20.
Galing ba sa puno mo yan? Oh, kasi mabunga yun eh. Eh, yung pipinong puti natin.
Panahon eh.
Yung good natin pipinong puti, magkano?
Pino, 30.
30. May okra ba tayo?
Ala pa yung okra ko, pero ang okra bumaba din, 60.
Wala. 60 bumaba. Sa ibang sibuyas sa puti yan?
Oo, 25.
Ay, magkano yung ganyan? 25, ayan.
25, 26.
Halos bumaba lahat pala yung ano, yung gulay na. Ano lang mataas?
Ang mataas ngayon, panigang.
O, panigang, ah. Dati ang mataas, itong sitaw, eh, ano?
80, oh.
O, 80.
80 panigang ngayon.
Yung Taiwan, mababa pa rin, ano?
Baba yung 40, 50.
Okay. O, siling panigang daw, sabi ni Ate Luz.
Ang mahal.
Ang mahal. Pag yan, hanapin nyo dito yung Luz Fajardo lang po. Ayan po yung entrance, oh. Malapit lang siya kay Madam Cheryl, yan. Salamat, Ate Luz.
Okay.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Ngayon po ay March 8, araw po ng Biyernes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o touring ng mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako para naka-update po tayo sa mga presyo. Wholesale by bundle po, araw-araw ang ginagawa natin.
At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para po nakakasubaybay tayo sa pagbabago-bago ng presyo ng gulay dito. Tandaan niyo po, araw-araw nagbabago ang presyo. Kaya habang nanonood po tayo, subscribe na po ulit tayo at samahan niyo na po akong mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's samahan niyo na po ako mag-update. Dito sa nagtatanong ng upo, tingnan natin kung ito'y balag o gapang. Ano? Yung upo mo balag, gapang?
Ah, gapang sa
Gapang, yan. Gapang. Magkano ngayon asking price?
15.
15. Ang pinakamataas nating gulay ngayon, panigang. Ano? Oh.
Hindi rin eh.
Magkano ngayon panigang?
Ha? Ala pa rin, matumal eh.
Oh. Pero siya yung pinakamataas ngayon, alam ko. Yung sita bumaba eh, no?
Oo, bumaba rin.
Yun. Pero magkano ituturing mo dyan?
Tinutuloy ako 60.
60.
Ayaw nga.
Medyo bumabalat kasi yung ano eh, lalo na yung kamatis. O, sa kainta. <laughs> Pag matumal pala, mababa pala yung mga ano, no?
Oo, tinan mo,
Oh, bumaba.
Hmm.
Tanong, oh, tingnan ko nga.
Tanghali na eh.
Dito kay Rosel. Boss, ano ba yung upo mo? Gapang o ano? Balag? Ayan, gapang din.
Yan po masarap, gapang.
Magkano ba yung gapang? <laughs>
Yung gapang eh, ano po hinihingi niya, 170.
170. <clears throat> Masarap daw yung gapang, sabi niya.
Ay, masarap yung gapang, lalo sa gabi.
Yan. Mahilig gumapang to. <laughs> Salamat. Yan, wala pa po tayo na anong balag ha. Puro gapang pa lang. Ayan po, may ari. Oh. Si Madam Rosel. Dito kay Ate Abel nagdadating na. Kamatis niya, yung pinakamura. Meron din siya ngayon. Gaganda ng patola naman ni Ate Abel. Oh. Patolang palikpik, oh. Pati pipinong bakla. Oh. Ate Abel, magkano yung patolang palikpik mo ngayon?
400 po asking.
400 ang asking price on touring niya. Eh, yung ano natin, yung pipinong bakla?
Ay, pipino, magkano? 40 din po asking.
40, ayan yung kagulay. 40.
Ito.
Okay, Rosel, okay. Eh, yung kamatis natin.
15 po.
Yan, natatawa ako dahil alam ko mababa eh. Eh, yung talbos mo doon, no?
Ayun po. 50, 40.
50, ayan. Ayan, dito lang po yan kay Ate Abel.
Mapangit po yun.
Oh. Kailangan ko pa ba itanong tong ano, tong kamatis? Tong kamatis? Magkano? Kailangan ko pa ba itanong yan? Magkano?
15, asking.
Ayan yata pinakabababa niya ngayon, no?
13 tawad.
No, 13. Ngayon po araw ang pinakamababa ng presyo.
Kahapon po, kahapon daw,
Oh, yeah, 10, 12. Pag dumadating po lang. Ayan, may Taiwan siyang binababa. Yung Taiwan. Ah, okay, kala ko. Salamat po. Ito, yung talong ng kaibigan ko. Kagaganda. Lori, anong talong yun? Magkano yung Calixto natin? 315. Pag nakita niyo sa personal tong kaibigan ko, nako.
Kamukha ni Bale.
Saka ano siya, yung palabida, palabiro, maganda rin po, yan. Kay Machete, tanong natin yung ano niya, bonitong ampalaya. Machete, magkano bonito ampalaya? 50? Mababa. Anong sitaw to? Magkano yung negro?
100.
Mababa din, bumaba. Halos lahat bumaba, no?
Walang mga kalakal ngayon.
Yan. Wala ka ngayon makisig na sitaw. Yan.
Negro na.
Puro negro. Dati makisig yung ano, kasing kisig niya raw. Yan o. Tanong natin tong siling Taiwan.
Bawasin mo na lang.
Magkano yung Taiwan mo ngayon?
40 ko lang binigay.
Nako, napakababa naman. Bumaksak palalo yung siling Taiwan niya. Correct. Bali, 400 po binigay niya. Kaya malaking binaba na. Napakarami kasi, no? Oh. Eh, yung papayang hilaw. 12 na tuloy. Ayan. Dito, merong mucho sa tukayo ko. Magkano yung mucho natin? Asking price lang.
Hindi na asking, 30 na, natuloy.
Ah, natuloy na 30. Yan. Tingnan mo, sabi ko sa'yo kahapon, andi dito ka, bukas, andi dito ka, makalawa, andi dito ka pa rin. Sabi niya, puro pagitan daw eh. Pagitan ng isang araw eh. Ah, siya shoutout daw yung idol natin. Oh, shoutout muna.
Pati natin mga tiga Ligaya kahit malungkot sa ani sa sibuyas.
Ano yun? Saan yung ligaya?
Gabaldon.
Gabaldon, bakit?
Yun ang problema sila sa uod ngayon, yung mga suki.
Ah, ayun, oo. Medyo na peste yung sibuyas. Ano yung sibuyas sa puti pula?
Pula.
Naku, sayang yan.
Shout out kamo kay Lauro.
Oh, Lauro.
Ka malungkot.
Yan. Bawi na lang next time.
Bawiin mo na lang kamo sa Taiwan.
Sa Taiwan. Kaya lang mababa pa rin Taiwan ngayon.
Eh, Taiwan King yan eh. July naman umaani yan.
Ah, July. Okay. Sige, good luck, Sir Lauro. Bawian mo na lang daw sa Taiwan. Kasi.
Sila ni Ora, mga matuhusay mag-Taiwan yan.
Oh. Kasi pag naman yung maakot mo, kapogi pa. Ah, salamat, Tukayo. Dito kay, ano, Sweet. Tanong natin tong muradong talong. Sweet, magkano yung talong natin murado ngayon?
20 po.
20. Kaya meron din ito, yung sigarilyas. Eh, yung sigarilyas.
90, 80.
90. Yeah, medyo mataas ang sigarilyas ngayon. Salamat, Sweet.
Ere, oh. Yung pinagmamalaki ng aking ate. Okra maganda. Magkano okra ngayon?
60?
60 asking. Wala pa siya mga sitaw. Ano yung sitaw yan?
Eh, sitaw nabili na.
Bulacan white ba yan?
Yung mga Bulacan White na 130, 110.
130 yan. Okay.
Yung green, 120.
120. Okay, salamat ate baby ko. Tandaan niyo po ang tinatanong po natin mga presyo, ayan, nasa caption natin. Asking price lang po o yung turing ng mga sakadora. Subjected to change po, nagbabago yan, lalo na pagdating ng tanghali o hapon. Alden, magkano yung sibuyas natin ganito?
420 po kaya
420, yan. Macho, macho, mucho ba yon?
Mucho po.
Magkano mucho?
30 po yung Kaya may gwapo ako nakita si Boss Dante.
30, yan. Ay, ito, nakamaskara na to, pogi pa rin. Ito, tanong natin kay Konse Ato itong ano. Ay, dilaw ba to? Dilaw?
Hello po.
Magkano yung dilaw natin ngayon?
20, 18.
Oh, 20, 18, mura yung ano, yung dilaw. Eh, sa ano natin? 35, 35, yan oh. 35 ang panigang, 28 yung ano. Salamat, Konse.
Ato, ano ba kinuha niya?
Dito may nakita tayong sinibuyas. Madam Ella, magkano sinibuyas mo?
1-1.
1-1. Ito, yung upo may nakita tayo, kaya lang gapang uli, wala pa tayong nakikitang balag. Magkano itong gapang?
Yan ba? 130.
O, 130.
Ako, napakamura pala ng gapang.
Mo yan. Naku. Yabang naman ni Madam Ella, siya ang sumasagot, napakamura daw. Eh yung, ano ba ito, laing?
Langka. Langka, ayun ang lahi.
Langka, magkano? Yung langka, ito ang langka. Magkano to?
40.
Ay, napakamura pala ng langka.
400.
Eh yung laing natin,
40. 200.
200. Yung puso mo mapagmahal.
15.
Eh, yung puso mo.
Mura lang din pala. Naku, mahal yan.
Mahal ang puso niyan. Yeah. Yung dalaga, eh ito, ay, nahihiya na kami, amay.
Dala naman ako.
Ito, alam mo, dapat pala pag pinakasama mo si Ma'am Ella, kailangan pala may dating ka rin. Nakakaya lumapit eh.
Ganon?
Oh, nakita ko yung mga, nakikita ko yung ano, yung lifestyle niya eh.
Meron pang ganon talaga, ano?
Yung mga kung saan siya kumakain, nagpupunta, ganyan.
Pucho-pucho lang kinakain na namin, gilid-gilid lang.
Gilid-gilid, puro naka-aircon, nakasalamin.
Sampo kay Jerry. Eto.
Big follower na ako eh, talaga. Ayan, dito. Punta na natin tong kaibigan ko dito, itong, ano, kumakain. Boss, magkano ngayon yung ano natin, yung repolyo mo?
250 Kuya Dante.
250 sa cauliflower.
400.
400 sa sayote.
Sayote, 170.
Ay, yung patatas.
850.
850. Yung ano natin, carrots.
750.
Yan. Ito, kapitbahay lang po ni Madam Ella yan.
Yan.
Basta po si Kuya Dante, ora mismo, basta tinawagan kami, sasamahan namin.
Yan. Ayun, gano'n sa ano.
Lalo na pagka si Maring Ella tumawag sa atin, ano kay Dante?
Oh, siyempre naman, oh.
Eh, masama naman tayo sa aircon.
Oh, ikaw naman, minsan magsasama ka naman. Oh. Oh. Kaya lang, nakakayang ano eh. Kailangan yata big time din yung mga barkada nito eh.
Anak ko nga lang ang barkada ko eh.
Naku, puro big time nga eh.
Anak ko lang.
Ayan o, nakagabihan na natin na dalawin lagi ang... Tingnan nyo naman kasi, paano natin di-interview ito? Napakaganda ng kanyang mga kamoteng Taiwan Sea, oh. Magkano yung big natin ngayon, ano, Mylene? 27, kaganda pa ng kahaba ng hair niya. Eh, yung medium natin, 220 sa small, 150 sa ube, 30 sa ano natin, 150. Eh, yung ano, sampalok, 200. Yan, maraming salamat, Madam Miley. Isang magandang morning sa iyo. Yan, kahaba ng hair mo. Dito, meron palang balag kay, ano, kay parin John John, no? Tanong natin, alamin natin yung asking price ng balag. Yan na. Ito po yung balag na upo. Ayun na. John, magkano yung balag natin upo ngayon? Asking. Yan. Siya lang po yung may balag na upo dito. Alas lahat gapang eh. Yan. Ayan po yung mga kaibigan po natin sa Metro Manila. Yan, sa Marikina po, sa Cainta, Bulacan, sa Pampanga, sa Laguna. Nakikita niyo po yung presyo. Sana po pumunta po kayo dito. Napakamura po ng mga gulay dito. Yan. At saka po malapit. Pagpasok niyo lang po ng Nueva Ecija, Gapan, then Santa Rosa, San Leonardo, Cabanatuan na po. Dito kay Ate Bioli. May nakita tayong, ano, wala pa yung peche, pati mustasa eh. Kalamansi, oh. Dami niyang kalamansi, oh. May panigang, may talong, may luya. Alamin natin. Good morning, Ate Bioli. Ate Bioli, magkano yung ano natin, kalamansi? Ang baba na, talagang bumaba yung kalamansi. Good na good, no, 900. Yan. Oh, ayan. Narinig niya yung kamatis, 15. Napakamura. Bumaksak yung presyo ng kamatis, 15, oh. Yan. Eh, yung siling panigang mo? 50. Oh. Ano yung talong niya yon? Yung talong, ano yon? Anong talong yon? Mucho. Tinatakbuhan ba yung kamatis? 15, tinatakbuhan pa. Oh, yan. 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 Okay, salamat Ate Bioli. Tinatakbuhan daw yung kamatis niya.
Good morning, Ate Peli.
Good morning.
Ate Peli, magkano yung ganyan natin, pipinong bakla?
Eh, kwan, 400 asking.
400 ang asking. Sa Taiwan mo?
Ah, 55 asking.
Ayaw na umangat, ano? Na-stock na.
Ah,
Eh, yung sa siling panigang?
50 asking.
50 ang asking price ang touring. Narito pala yung kaibigan natin, ano, yung si Totoy Pogi ng Nuevaecija. Si Brad Omeng. Idol ko po to. Ate Agnes, idol ko to eh. Umalis na naman. Ba't umalis yung kausap mo? Boss, Louie, ano yung gabi natin ngayon?
Galyang po, Sabela.
Ano yan? Ah, Isabela pa rin, walang sambas. Na magkano yung ganyan natin?
Wala na pong Zambales eh.
Magkano yung ganyan?
Yan po, 38.
38. Eh, yung ganito kamote kalalaki. Ano ba ang kamote ito?
Taiwan Sea po.
Malalaki na magkano yan?
Dito po, 25.
25. Okay, salamat. Ayun, papayang hinog. Dito lang po meron papayang hinog eh. 200 per bundle. Yan mo. 200. Dito sa Idol Condonia, ang gaganda ng kamatis. Magkano yung kamatis bumaba daw? Ah.
Mura lang po, 13 lang sa bago. Yung mga luma po, ayaw pang bilhin.
13. Ano ito kamatis din? Yan kay mama na pa yan. Len, yan. Dami kamatis. Paramihan sila ng kamatis ng kaibigan niya, ni, ano, ni Tintin.
Maritintin.
Oh, silang dalawa po lagi pinakamaraming kamatis. Ayan, may nakita akong hagod oh.
Kano agod?
Agot.
30 tayo.
30?
Kano?
30?
Bawas. Ah, 2.5 lang.
Ayan, hagod. Ah, kukunin na to.
Cut na yun, 2.5. Bali mo lang.
Yung okra mo, Ate Bunso?
Asking ko niya 50, pero wala pang tawad.
Wala pang tawad, 50.
Bumaba. Dati, ang okra, 70, 80. Kahapon, nag-50 kami.
Ah, okay. Naglilibot ako, naghahanap ako ng mais na puti. Ito, mais na dilaw daw yata ulit. Tanong natin. Ayan, ito, dilaw. Tony, magkano yung dilaw natin ngayon?
25 po.
25. Yung puti, mamaya darating.
35 po.
35, yan ha. Yung po sa mais na puti niya, mamaya po darating dito kay Tony. 35 po yung mais na puti, isang kilo. Ba, 350 yung asking na turing niya. Ito, 30 mais na dilaw. Ang kagaganda po ng mais niya, kasi ganda po ng ano, tindera. Ay, yung sultan natin, magkano?
80. Maraming salamat, Madam Tony. Kaganda na, sexy pa. Perfect. Ere, dito. Ate Glo, okay ka na ba?
Eh, focus din ako sa asawa ko.
Nako, baka mabinat ka naman sa ginagawa mo niyan.
Nakakaloko sa bahay.
Eh, kaopera lang kasi ng mata nitong taong to eh. Napakasipag, tinatamad na iinip daw sa bahay. Walang magawa.
Eh, at saka hindi po mabubuhay na palaging nasa higaan lang.
Oh, yeah.
Kinakailangan po naghahanap buhay.
Ito naman kay Ed, hindi mawawala ng ano dito, mani.
Money.
Ha?
Laki na binaba.
Yeah. Oo. Magkano yung mani natin?
Sa manin natin, 1.9.
1.9 isang sako yan. Balit, ilang ano, ilang kilo yan?
Asking price natin yan, 28 kilos.
28 pag kilo.
Per kilo, mapatake ng
60. Yan. Itong sitaw, sabi ni Ate Glo, mababang binaba. Ano sitaw yan?
90 po na benta yung mga never star ko.
Ay, dati nasa 1 plus yan ah.
170 nung ano,
Oo. Ngayon, 90 na lang oh.
pangatlong pitas pa lang yung nakaraan nun.
Oo, yan.
170 nung ano yan. Ngayon, 90.
Malaki ang binaba nga, malaki.
Opo, lahat naman.
Oo. Tingnan pa na.
Pati mga kamatis.
Oh, eh, lalo na yung kamatis, may 15 nga.
13, 13.
Tinatawaran nila ng 12-13.
Opo, si Ate Janet kumuha ng 13.
Asking lang kasi 15 ako. Oh. Ayan. Ang palaya. Ito, ang gaganda ng palaya. Magkano yung palaya natin ngayon?
Ito po, 60. Asking price.
60. Ano yung mistisa?
Mistisa.
Oh, asking price touring 60. Dito kay Ate Mirna, marami magagandang ano, ampalaya. Sa nagtatanong po sa atin ng ano, ilang kilo ba yung bawang sa isang ganito isang bundle. Andito po tayo kay Madam Cheryl. Alamin natin. Una po, alamin natin yung presyo ng kanyang super white na bawang. Ha? Ayan po siya. Tanong natin ha. Good morning, Madam She. Madam She, may nagtatanong lang eh. Yung super white bawang natin, magkano isang bundle niyan?
750 po.
Oh, 700. Ilang kilo yan?
Mga 6.4 po.
Ayan, 6.4.3 ang kilo po ng super white na bawang. Yan, sir, sa nagtatanong po. Eh, yung kanso natin?
Tumaas po, 680 ngayon.
680. Ilang kilo po?
Parehas lang po ng kilo.
Oh, pareho 6.4, 6.3. Ayan po, 6.4, 6.3. Yan. Kasi hindi ko po rin alam yung talagang sapat na ano eh, na timbang. Eh, yung ano po natin, sibuyas na puti.
280 po.
280, hindi pa rin ano, mataas. Eh, yung pula po.
450 po.
450, yan. Maraming salamat po.
Hello.
Medyo busy po si Madam She, may kinakausap. Kaya, salamat na lahat. Nalaman natin kung ilan timbang yan sa nagtatanong po. Nasagot po natin yung inyong katanungan.
Ang di ka pa po nakikita yung ating ano, pechay pati mustasa kasi wala pa po eh. Balita ko sa Enbate doon sa Nueva Vizcaya tumaas yung pechay. Dito alamin natin pag may nakita tayo kung magkano yung pechay. Kasi kahapon, mura yung pechay dito eh. Ere oh, kagaganda ng pechay yung. May pechay yun. Alamin natin yung asking price ng pechay nila. Madam, magkano isang bag ng pechay natin?
140 daw.
Oh, 140, napakamura. Pero sa Nueva Vizcaya, napakamahal. Oh, dito na pa tayo bumili sa baksakan natin sa palengke ng Sangitan. Ayan oh, 140 po ha. Doon sa Nueva Vizcaya, natanong ko kasi na ano, nasa ano raw, 40. Ang laki ng diferensya oh. Ay! Good morning, idol. Yung idol ko, yung dalawang idol ko ah. Sana makapanayam ko itong idol ko. Yung idol ko sa palengke ng Sangitan, no. Napakasipag po, napakaswerte po ng asawa nito. Mapagmahal na po, masipag pa. Yan, dito kay Ate Baby, may dumating din pechay. Magkano Ate Baby pechay?
Eh, 12 na alis ko at hindi ganong kagandahan.
Oh, 15 ang asking pero 12 ang tawad sa kanya. Yan, oh. Yan, napakamura pa sa Nueva Vizcaya. Biro mo sa Nueva Vizcaya, 40.
Ilang piraso ba yung Oo, bibigay ko.
Sabi po sa akin yung tindera, inabilan nila.
Kung ilan yung dala mo, babayaran ko. Kahit
Kalabasan dahil. Good morning, boss. Hey, good morning, Madam Bing. Magandang buhay, Madam Bing. Ang kalabasa natin, tawid dagat ba?
Opo.
Magkano na po yung asking price?
Ang asking price po namin ngayon is 20.
Ay, medyo tuminag naman kahit piso, <laughs> no?
Tuminag po, kung mataas po sa Vizcaya kagabi.
Oh, tuminag, ayan, oh. Sa Nueva Vizcaya, magkano?
Mataas po.
Oh, mas ba?
Parang 16, 17 na yata doon.
Oh, alam ko, mas mahal nga ito na yan. Eh.
Pero may landing na rin po dito kasi may tracking ko yan eh.
Oh. Ayan na. Ang ating ulitin natin, ang suprema natin magkano ngayon?
20 po, 20.
Oh, 20. Tuminag ang presyo ng kalabasa. Maraming salamat, Madam Bing. Ano? Sa isang linggo, ilang beses kayo nagpaparating?
Dalawang 10 wheeler.
Dalawang beses. Ilang tonelada yan?
40 tons po ngayon.
Oh, 40 tons. Napakadami nun. Kaya lang, ubos din agad sa loob ng isang linggo.
Saglit lang.
Okay, saglit lang. Salamat. Dito tayo kay Boss Tonton. Tonton, good morning! Kagaganda ng ating luya. Magkano yung pinakamaganda luya?
Ganito po. 65 po.
65. Kalalaki pa ng katawan ng ating taga-bandel. Ng mga nag-gym ba yan? Lalaki ng katawan, no? Okay. Lalaki ng mga, may mga abs yan, ah.
Okay, binubuhat yung sako-sako. <laughs> Oh, salamat, Sir Tonton. Yan. Ayan po, humingi ako. Napakaganda. Oh. Salamat, Sir Tonton. Magano ako, magtitinola ako eh. Yan.
Mga isang buong manok po yan.
Okay. Pero bilib ako sa mga taga-Badalbom. Ay, yabang pinakita yung muscle. Okay, oh. Dito kay ano, Junjun, wala pa rin yung pechay niya mustasa. Wala pa yung pechay natin? Oh, daan na naman yung pechay. Magkano yung pechay natin?
150 po.
Oh, napakamura. Sa ano, Vizcaya, alam ko, mahal. Kasi nga yung taga-palengke, doon daw nila binili, nasa 40 daw eh.
Oh, dito tapos mustasa po natin ay 40.
Oh. Oh, kaya dito na lang po tayo sa baksakan natin sa palengke ng Sangitan, mas mura. Eh yung ano natin, mustasa.
400 po.
Oh, 400 yung mustasa. Yan na. Yan, natanong na po natin yung mga gulay. Ngayon po, yung mga hindi po natin natanong, ibig sabihin, wala po akong makita kung ano po mo yung na-miss kong gulay. Ibig sabihin, hindi po nakita ngayong araw ito. Yan.
Ano yung wala dyan?
Pasensya na po sa mga nagtatanong kung hindi ko po masagot yung mga presyo. Kasi pag nagtatanong po ako, <laughs> pagdating ko po sa bahay, napakadami ko po kasing ginagawa eh. Medyo nalilimutan ko na rin yung mga naitanong ko. Baka magkapalit-palit akong presyo eh. Malalaman ko po kung papanoodin ko ulit yung video ko. Kaya lang hindi ko na po pinapanood yung video ko. Kaya pasensya na po kayo. Yan po. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Please don't forget to follow. I-follow po natin ang ating FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po, huwag niyo pong kalimutan subaybayan o bisitahin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Inuulit ko po ulit, pasensya na po sa mga nagtatanong. Kung minsan, kung tatanungin po niyo yung mga presyo sa akin, kasi nga po, I need to rewind o to review my video again para po masabi sa inyo yung tamang presyo. Baka kasi po magkamali ako eh. Kasi hindi naman po ako nagtitinda, nagtatanong lang din po ako. Eh, ang presyo po natin pabago-bago. Kaya kailangan po reviewin ko po. Pag tinanong nyo, kailangan tama yung sagot ko. Yan. Salamat po ulit. See you again tomorrow. Bye-bye. And God bless us all po.